Hello po sa inyong lahat. Ako po ulit si Tix ng Tix Customs P H. Ngayon, ang topic natin ay tungkol sa string tree. Paano siya i-install ng tama? Ang string tree ay tinatawag din na string guide. Ang purpose kasi kung bakit siya tinawag na guide, alam natin na ito naka-ganyan. Kung wala nitong dalawang to, ang mangyayari, yung angle ng strings ay medyo aangat. Halimbawa, tanggalin natin to. Na andun siya. Pagka ganun kasi ang nangyari, nakita nyo to? Pagka ganun kasi ang nangyari, maliit yung angle niya, minsan pagka medyo mababaw yung nut slot natin, pagka nag-pluck tayo o nag-play tayo, nahuhulog dito. Kaya nilagyan siya nung, ito nga, yung tree, para maibaba ng kaunti doon at magkaroon ng puwersa na hindi siya mahuhulog, parang ganon. Alright. Bukod doon, ito, kaya natin ibaba yon. Alright? Kaya natin ibaba. Kaya lang, pagka halimbawa, sa katulad nito, naka, naka-trem system siya. Yun. Hindi lang yung baba ang i-consider natin. Kasi minsan yon friction din. Halimbawa, metal to metal. Minsan matalas tong mga to, mamemess up na yung ano natin, yung, uh, stability ng tuning. Bukod doon, ang kinakailangan natin i-consider, yung alignment naman nung dalawa. Naibaba natin dito, kaya lang hindi naka-align. Kung naka-fix yung ano natin, trem, o naka-deck, nakalapat, okay lang yon, walang problema yon. Kaya lang minsan eyesore. Tama ba sa alignment? Ibababa natin at the same time dapat naka-align yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. Halimbawa ganyan. Ito stock na installation. Okay? So, naibaba natin para hindi mahulog tong mga to, kaya lang wala sa alignment. Para malaman natin, para mai-confirm natin na wala talaga sa alignment, dito natin kukuhanin. Kasi minsan nagpalit tayo ng nut, minsan nagpalit tayo ng neck, kaya lang, ano, uh, kumbaga parang magbubutas tayo dun eh. So, hindi natin alam, meron palang string tree. Kahit branded yan, o sabihin natin hindi, uh, kahit, oh, I mean, kahit branded yan at hindi naka-align ng tama, messed up pa rin ang kakalabasan ng stability natin. I hope nakikita nyo. So, di ba ang layo? Ito, nasa labas na. Ito, na andun sa loob. Etong isa nasa loob, ito nasa labas. So, yun yung nakita natin na problema nito. Kasi nga, ifa-float natin. Pag nag-float tayo, hindi po pwede na hindi naka-align. Regardless ng nagpalit tayo o hindi. Halimbawa, ito yung stock. Ngayon, isusunod natin dyan. Ayan yung pinaka-free na pagka nag-trem tayo, siya yung pinaka-free na umislide lang dito lahat. Okay. Paano kung halimbawa, ito ibinaba tapos nakaganon pa? So, ibig sabihin double trouble yon. Dalawa yung kinukonsider natin. Ang tendency ng string, pagka nag-dive tayo, gaganon, di ba? Ngayon, halimbawa, ito, sa condition ito, kung naandito siya, dito, sa gitna na to, pag dinive natin, pupunta muna doon, and then pupunta muna dito. Ngayon, ganito ang tama ang pag-align o pag-install ng string tree. Para makuha natin yung alignment, regardless nung nagpalit kayo ng nut o hindi, ganito ang gagawin natin. Halimbawa, ano, nabili nyo na siya ng ganito na itsura. Dito na siya nakakabit, dito na rin siya nakakabit. Ngayon, hindi komo branded yung gitara ay tama na. Kinakailangan natin na yung knowledge, kailangan natin na malaman yung tama. Tatanggalin natin yan. So, ayun, natanggal na natin siya. Alam natin dito pa lang na wala na sa alignment. Ito, halos na andito na. Ito, halos na andito na. Ngayon, ganito. Kung sisipatin natin yan, ganito muna. Check muna natin. Hindi naman kasi, di ba, ano yun, yung, yung parang judgment ba natin? Tingnan din natin. Ang talaga na dapat ay kung saan nakatapat yan. Yung free muna yung string, dun dapat. So, nakita natin malayo na kagad. Yan dapat yun. Pa-, sa, sa pamamagitan, o ibig sabihin, pagka ginawa natin to, makukuha natin yung talagang alignment doon. Iba yung pababa, iba yung papunta doon sa nut, papunta sa bridge. Ngayon, ang gagawin natin, actually, ito yun eh. Ang sa observation ko, sa pag-aaral ko din, ano eh, kung maglalagay tayo, halimbawa, dalawa, dalawang string trees yan. Ang i-consider natin ay yung nasa baba. Ibig sabihin, saan ba talaga? Saan, saan natin ipoposition yan? Diba? Yun yung question. Kung itong dalawa ang nilalagyan ng string tree, hahanapin natin yung kalahati nito. Yung half nito, dito ko siya nakikita.
Tsaka natin ibababa. Dahil ito yung nasa baba, ito dapat yung half. Dapat na andito siya somewhere. Pero since may butas na yon, pwede nating itama doon sa ano, sa butas. Kaya tatakpan natin yan. Tatakpan natin siya. So yun, sabi ko nga dapat nasa kalahati lang. Kung ito yung ano, yung mas maliit, nasa kalahati dapat. Ito tama naman. Alright. Ito, kung kalahati ang pag-uusapan natin somewhere here, dapat nandyan yung kalahati. Tingnan natin. Yun yun. Pero okay lang din naman na naandito. Ang importante yung alignment. Nakaganto ba yan? Nakaganon ba yan? O eto, nakaganon, nakaganyan. So yun yun. Regardless, kasi iba-iba rin talaga. Iba-iba rin ng, ano, ng, ng width ng nut, profile ng neck. Okay? So yun. Ang gagawin natin susunod dyan, since nakita na natin at na-prove na natin na wala sa alignment kasi sobrang layo, oh. Gagawin natin yung kung ano yung nakatension siya ng kaunti at kung ano yung takbo sa nut papunta doon sa pegs, sa tuners natin. And then, doon na natin siya ima-mark. Puncher, bahala kayo, lapis or something ganyan. So, ang gagawin muna natin dyan ay, ako, gag-, ang gagawin ko muna dyan ay bubutasan ko na. Tapos, uh, para makasave din tayo ng oras, actually, pipisain nyo lang naman yan eh. Ganun yun. Ida-down nyo siya, malalaman nyo kung nasaan yung center, and then dun nyo ipapunch, and then i-drill nyo na, and then rescrew. Napaka-importante na naka-align papunta doon. Ang string tree hindi lang basta ibinababa o guide para hindi mahulog. Importante lalo na sa mga gumagawa ng tremolo, o I mean, importante lalo na sa mga gumagamit ng trem na ito ay wala tayong masyadong restriction. Ito, hindi ko pa rin sure kung talaga maging stable kasi nga metal to metal. Paano ko elixir yan? Coated dyan. Pag natuklap yung coating, pwedeng humarang doon, doon sa mga matatalas. Alright? Kaya na-invento yung mga graphtech, yung mga lubricated na nut, mga ball, mga roller. Kasi nga, yun ang pinag-uusapan natin. Okay, later, kakabit ko muna, papakita ko sa inyo pagka naayos na sila. And then, uh, i-explain ko kung ano yung benefit ng maayos ang alignment ng string tree. So, kung titingnan natin, nakaayon na siya. Tama doon sa spacing ng nut, papunta doon sa bridge. Ayan, pag inilagay natin siya, Alam natin na naka-align sila ng maayos. Pag naka-align sila ng maayos, ang poproblemahin na lang natin yung pagka nag-slide dito sa dalawa. Kasi minsan nga, katulad nung sabi ko kanina, minsan ito dahil metal, kumakain dito, naglalak. Kaya minsan may mga lubricated, may mga roller, may mga ball, ball, ano, ball ends na string tree. So yun yun. Uh, ito lang ipapakita ko, yung stability, pwede rin naman to, pwede rin talagang mangyari na stable siya, pero yung thinking, yung idea na alam natin na align siya ay enough. Pagka nagpalit tayo o nag-upgrade tayo ng mas magandang string tree, alam natin na wala na tayong iintindihin. Ang iintindihin na lang natin doon ay kung paano natin talaga isa-set up para maging stable. Kasi hindi lang naman dito eh. Ito lang dalawang to ang pwedeng maging reason para maging hindi stable. Yung katulad nga ng alignment na sinasabi ko. Oh. Meron pang nut, meron pang trem system, may pegs pa. Yun. So ayun, I hope may natutunan tayo dito sa topic natin ito tungkol sa string tree. As usual, rock and roll pa rin tayo, Tix Customs.